Ano magkahap, basura?
Labog basura, bayaw.
Pakilala na mo eh.
Ay.
Yan si Tor.
Ah, asa na si Tor? Tor Rodel.
Tor Rodel.
Oh.
Hindi, Tor Kaking.
Di monitor.
Ito ay Kaking.
Si Tor Rodel, malakas.
Tor Kaking.
Rodel Badyaw.
Si Kaking.
Ah.
Piyos.
Ayusin na yung gilingan namin.
Bagay sa mundo ng mga tao. Hindi kasi pakipatumba sa mundo ng mga tao. Kailangan ng patyin.
Kasi nasira, mga kajangshop.
Patiyan niya, patiyan.
To, patulog-tulog lang.
Wow. Oh.
To, paayos-ayusin lang mga kajangshop.
Mga kajong chef, nandito na si Tor.
Ayos-ayusin lang. Ginamitan na namin ng ano,
Malaking Tor, cooler. Cooler.
malaking cooler.
Pinakamalaki. Sa balat ng sa balat ng lupa. Oh.
Sa balat ng lupa, mga kajangshop.
Sa balat bisag pa.
Mm.